Mga ka-FB, ito po ang aking mama, si Nona Pardia. Say hi, Nona.
Bye.
Are you happy? Okay. <laughs> Bakit, inay? Huwag baga may asawa, hindi happy.
Pag may tao, pag magaling magpalakad sa happy ka. Pero pag asawa mo, walang hindi pa wala.
<laughs> Ito na naman kami mag-ina. Tawa na naman ng tawanan. Oh, ngayon, eh, ikaw na lang, inay, ang magpayo. Payo ka na lang sa mag-asawa. Lalo na sa mga bago nag-aasawa. Anong maipapayo mo? Ayan. Sino ba na si Nona? Naku, inay, taklob ang bilis. Ah, game. Ayan. Nasa mid si Nona.
Wala kayo. Habang nagtitis ka, magbigayan ka.
Oh.
Bibigayan.
Oh, then?
Hindi ko alam kung ay, go, go.
<laughs>
Na kayo.
Oh. Eh, pagka meron pa naman pag-asa, anong gagawin?
Hindi ko kaya.
Pwede bang babae lang ang ano, mag-workout para sa marriage?
Kayo.
Oh, eh paano pagka talagang babae lang, anong gagawin mo?
Hindi na ako. Pag ako, go, go.
Oh. <laughs>
Pag sa akin, wala akong gagawin mo.
Oh. Oh, ay mag-aasawa ka pa ngayon.
Hindi mapapwede.
<laughs> Oo, inay, hindi mo mamahal si tatay.
Kasi mahal na mahal, hindi mo kami nangyayari kung yan na sa inyo.
Oh.
Lagi na ako pinagbibigyan eh. Tignan mo.
<laughs> Hindi, ano ibig sabihin hindi nangyayari yung <laughs> kagaya sa amin? Sabi niya, hindi naman nangyayari sa amin yung kagaya sa inyo. Ano yun? Ano ibig mo sabihin doon?
Dahil sinasabi mo, titignan na.
Oh. <laughs>
Kasi ako, kahit anong galit ko noon, pagkapos ng pagkasip sa'yo, hindi lang masarap sa asawa.
Oh. Oh, ngayon. So, yun na may papayo mo.
Kapag bigayan kayo ngayon, kung talagang
<laughs>
hindi na magkasundo na.
Ah, inay, parang hindi ka makukuha na ng <laughs> magandang payo ng ating mga viewers.
May pag sa akin na talaga.
<laughs> Lagi kang go. Pwede namang hindi mo na mag-go.
Hindi, hindi kaya hindi walang kaya ako talaga.
Hindi pwede magtiis. <laughs>
Ano ko sarili ko ay gato.
Naku, si inay, oh, ang galing. Eh, ba't ka pa mag-aasawa?
Mag-aasawa, hindi mo mag-aasawa.
Ay, sabi niya, kung pwede ka pa mag-asawa, ay mag-aasawa ka pa.
Talaga, wala na kami.
Oo.
Gusto ko yung gumawa ka bumalik sa akin. Ay, hindi!
<laughs> Inay, ngayon mga panahong ito, gusto mo pa mag-asawa? Bakit? <laughs> Ano? <laughs> Ano? Ano na naman yan?
Wala na akong ano.
<laughs> Wala na kayong ano?
Kaya, ano, ibig sabihin, pag ang lalaki, wala. Wala kami ko. Pagka, may asawa ka, sabi ko,
Oh? <laughs>
inaatake, mahal. Dahil pag hindi ka inaatake, ay, sayang ka.
Anong atake?
Inatake. Hindi mo alam ang atake.
<laughs> Dito si Inay, pagka ganitong kwentuhan namin, alive na alive yan.
Yeah.
<laughs>
Kasi ako nagbanat ng toilet sa
Oo. Oh, eh, ba't gusto mo pang paltan?
ako pinapapunta.
<laughs> Ay, sabi mo, kung pwede ka pa mag-asawa.
Ang mag-aasawa ko.
Patay na.
Pero hindi pwede pa ako mag-asawa.
<laughs>
Ano, kung sa pag-aasawa ko walang yasa, hindi.
Magpapalit ka pa rin kung ika'y makakakuha.
Yes, pag ako walang yasa.
Oh.
Hindi na ako magagamit sa asawa ko. Kukunin.
Oh.
Hindi na. Hindi na talaga. Dahil naman,
Kahit na ika'y gugulpihin.
ako na, hindi na. Hindi ko talaga.
Oh, ay ngayon siya, ay ngayon ay mag-ano ka na, yung bigyan mo na ng advice yung mga bago pa lang mag-aasawa. Marami po kami sinampay kasi okay. Anong maipapayo niya?
Pag mahal mo nga sabi mo,
Mm. Mm.
pagka hindi mo kaya sila, ikaw.
Go, go, lagi naman kayong go. Hindi rin.
Pagka hindi ko kaya, hindi ko kaya, bakit?
Uh-huh.
Palagi mo ako sinasaktan.
Hindi mo iintay na magbago.
Paano pa mo babago? Kaya nga, nasa iyo na nga yun. Pag tayo nag-aaral.
Ay, kayo, wala kayo sinabi kundi go, go, go.
Eh, talaga nga ako hindi
Bakit?
Ako pa pwede kayo, marami, di ba?
<laughs>
No.
Inay, anong makukuhang magandang advice sa'yo ng viewers? <laughs> Kung ganyan lagi ang sasabihin, na kailangan at your age, ikaw ay mag-a-advise na lang ng maganda.
Ang sa akin, habang nag-i-speak ka, kukunin kita. Pero pag ako hindi na makatiis, aba, goodbye.
<laughs>
Ay nako, ay hindi.
Ay, talagang go, inay, talagang go.
No, no, no.
Ay, talagang hindi mababago ang kanyang pananaw sa buhay. Oh.
Sabi ko ngayon ang mga naging asawa ko, hindi
Nagiging asawa niya, nakailan ka bagang asawa? <laughs>
Hindi, ay hindi. Nung naging asawa ko ngayon, mabait.
Ah. Oo.
Kaya hindi ko lagi na kaya pa kami sasaktan ako. Pagkakabihan ng tata, ay nako.
Oo. Oo.
Kaya kung bonggan, ay gawin na forever.
Mm.
Kaya nga nagpapayag ko kami ba?
Oh.
Kahit ano gawin ko,
Ano kang ginagawa niya?
hindi kahit eh, kami pagalit ka na hindi na pinapatulan.
Okay. Oh, tapos?
Pero lang ba, dapat mo, dapat na din
Hindi naman nambababae.
Hindi.
Oh? Parang nambabae yung dati.
Sino? Sino? Sino?
Ayun, si tatay, parang nambabae dati. Eh, di nyo lang alam.
Hindi ko lang, pero yung sa akin.
Eh, di ba ganun eh, ano, kapitbahay pa natin. Yung binili niya pa ng ice cream.
Ah, sige, ang kita.
Oo, inay, hindi yun. Sino?
Kita nga yun.
Oo, si Lita, asawa na.
Hindi naman
Na, hindi iyon. Asawa yun ng una ng ligaw sa iyo.
Ito yun. Pero hindi ako.
Sino yun? Parang,
Wala na nalalaman mo.
parang yung mahaba ang baba noon ay biniling ice cream. Tapos binigyan ka pa ng isang tasa. <laughs>
Hindi ko yung ganda.
Ah, ay wag mo na alalahanin, baka ikay masaktan pa. <laughs> Ay di ba nagliparan ng pinggan sa atin?
Kahit sinabi ko, hindi ako papayag.
Mm.
Nagkakamapayag kami dalawa.
<laughs>
Sabay kami.
Oh, inay. Oh, last na. Oh, siya mag-ano ka na, magbabay ka na, tsaka yung ano na, yung talagang payo mo sa mga mag-asawa.
Hindi maaari ko lalo sa ilalim ng ilalim
Mm.
ng
Mm.
Oo. Kailangan pareho kayo.
Parehas.
Pareho kayo. Magpupulong kayo kung go!
<laughs> Go na naman.
Go na!
Talaga hindi mo wala kay inay ang go. Go siya, say bye-bye na inay sa iyong viewers.
Bye!
See you again. <laughs>
Alam mo, sino yung
Hmm. Okay. Bye na. Bye na po. God bless.